Pasensya na po, hindi ako ganoon kagaling magsulat. First time ko pong magbahagi ng kwento, sana magustuhan ninyo. Kwento ito ni Mama. Dalawang buwan matapos manganak si Mama sa pangalawang kapatid namin. Ang panganay noon ay dalawang taong gulang. Humiling siya kay Lola na magpadala ng isang manghihilot. Wala pang cellphone noon, kaya nagpadala na lang si Lola ng sulat upang ipaalam na darating ng maaga ang matandang kinontrata niyang manghihilot. Fast forward, gabi na mga bandang seven P M at malakas ang ulan. Bigla na lang may kumatok sa pinto nina Mama. Si Papa ang nagbukas, na nooy kasalukuyang umiinom ng alak dahil malamig ang panahon. Nagtaka si Papa dahil maaga raw dapat darating ang matanda, pero bakit ngayon lang ito dumating? At sa kasagsagan pa ng ulan, napaisip siya at nakaramdam ng kakaiba. Napansin niyang medyo namumula ang mata ng matanda. Matanda, maayong gabi, magandang gabi, Papa, dayong katyay. Tuloy po. Sa isip-isip ni Papa, may kakaiba sa aura ng matanda pero hinayaan na lang niya. Gayunpaman, hindi niya inaalis ang tingin dito. May kung anong bumabagabag sa kanyang pakiramdam. Pinagmamasdan lang ni Papa habang hinihilot ng matanda si Mama. Bagamat may pagtataka siya, nagpahilot na rin si Papa. Nang matapos si Mama, siya naman ang sumunod. Habang nakahiga si Papa, napansin niyang matalim ang tingin ng matanda sa kapatid naming dalawang buwan pa lang. Para bang takam na takam ito. At naririnig pa ni Papa ang tunog ng kanyang mga ngipin na nagkikiskisan, pagot. Dahil dito inabutan siya ni Mama ng bawang sa pag-aakalang sumasakit ang ngipin niya. Ngunit hindi nila alam, muntikan ng matalo ni Mama ang matanda. Isang dungan o fighting spirit ang pumigil sa masamang balak nito. Kapag hindi mo naunahan ang isang aswang, malamang ay makukuha o magagalaw ka nito. Parang hindi mapakali ang matanda. Balisa ito, tila may bagay siyang napansin na hindi niya inaasahan. Dahan-dahan nagsimulang magduda ang mga magulang ko sa kanyang kilos at galaw. Fast forward, natapos na ang paghilot at natulog na sila, Mama at Papa. Maayos na kinabit ni Mama ang kulambo. Iniipit ito sa pagitan ng banig at unan para hindi makapasok ang lamok. Samantala, ang matanda naman ay nasa kabilang katre. Pero ayaw niyang gumamit ng kulambo. Napasarap nga ang tulog nina Mama. Buti na lang at may nailagay siyang baso ng tubig malapit sa gilid niya. Dahil may paniniwala na kapag may tubig sa tabi mo habang natutulog, magigising ka kapag may panganib. Balik sa kwento. Unti-unting binubuksan ng matanda ang kulambo sa ulunan ni Mama.
Dahil dito, nagising siya. Laking gimbal niya nang makita kung sino ang nagbukas ang matanda. Sabog ang buhok nito, naglalaway at namumula ang mga mata. Napasigaw si Mama dahilan upang magising si Papa. Agad na kinuha ni Papa ang itak at akmang tatagain ng aswang. Pero pinigilan siya ni Mama. "Wag!" sigaw ni Mama. Naawa siya sa matanda. Pero si Papa handa siyang patayin ito at itapon kung saan. Dahil isa itong aswang. "Mama, huwag kang gagawa ng masama, tiyay." Matanda, palabasin niyo na ako. Hinihintay ako ng anak ko sa labas. Hindi sila pumayag. Alam nilang kapag nakalabas ang matanda, baka kung ano ang gawin nito sa kanila. Magdamag nilang binantayan ang aswang, hindi na sila nakatulog hanggang sa tuluyang sumikat ang araw. Napasarap ang tulog nina Mama, pero buti na lang. At may nailagay siyang baso ng tubig malapit sa kanya. Sabi ng matatanda, kapag may panganib sa paligid, nagigising ka kung may tubig malapit sa iyong higaan. Balik sa kwento. Sa kalagitnaan ng gabi, unti-unting binubuksan ng matanda ang kulambo sa ulunan ni Mama. Isang malamig na simoy ng hangin ang dumaan, dahilan upang magising siya. Dahan-dahan niyang iminulat ang kanyang mata, at sa kanyang harapan, nakita niya ang matanda. Magulo ang buhok nito, naglalaway, at namumula ang mga mata na parang gutom na gutom. Halos hindi na ito mukhang tao. Para itong hayop na handang sumunggab. Sa sobrang takot napasigaw si Mama. "Papa!" Biglang nagising si Papa. Sa isang iglap, bumangon siya at dinampot ang itak na nasa tabi ng kanilang higaan. Nang makita niya ang matanda, hindi na siya nagdalawang isip. Akmang tatagain niya ito. Ngunit sa isang iglap, lumundag ang matanda papunta sa kabilang katre. Napakabilis ng kilos nito, hindi normal para sa isang matanda. "Huwag, Papa!" Sigaw ni Mama habang yakap ang sanggol naming kapatid. Naarawa ako sa kanya. Pero si Papa galit na galit. "Aswang yan! Dapat pinapatay yan bago pa tayo anuhin." Biglang nagsalita ang matanda. Mababa at garalgal ang boses nito. "Palabasin niyo na ako. Hinihintay ako ng anak ko sa labas." Napatingin si Papa sa bintana. May aninong gumagalaw sa labas. Malalaki ang mata at parang nakatitig sa kanila. Hindi sila pumayag na palabasin ang matanda. Alam nilang kapag nasa labas ito, baka bumalik ito sa tunay na anyo nito at lumusob sila Mama. Magdamag silang gising. Hindi sila makatulog kahit isang saglit. Nakaupo lang si Papa hawak ang itak, habang si Mama naman ay mahigpit na yakap ang kapatid naming sanggol. Ang matanda naman ay nakaupo lang sa kabilang katre, hindi gumagalaw, pero alam nilang gising ito.
Naririnig nila ang mahina nitong paghinga. Halos hindi na nila namalayan ang oras hanggang sa dahan-dahang lumitaw ang liwanag ng araw. Pagdating ng umaga, biglang tumayo ang matanda. Ngayon ay parang normal na ulit ang kilos nito. "Paumanhin, alis na ako," sabi nito. Hindi na siya pinigilan nina Mama. Hindi rin siya kinausap ni Papa, bagamat hawak pa rin nito ang itak habang pinagmamasdan ang matandang lumalabas ng bahay. Paglabas ng pinto, isang itim na uwak ang biglang lumipad mula sa bubong at sumama sa matanda habang ito'y papalayo. Pagkatapos ng gabing iyon, hindi na nila siya muling nakita at sa gabing iyon, natutunan nilang totoo ang mga aswang. At kung hindi sila naging alerto, baka nawala na ang kanilang anak. Pagkatapos ng gabing iyon, akala nina Mama at Papa ay tapos na ang lahat. Pero nagkamali sila. Lumipas ang tatlong gabi at bumalik ang takot sa kanilang tahanan. Alas dose ng hating gabi, tahimik ang paligid, tanging tunog ng kuliglig at malayong tahol ng aso ang maririnig. Si Papa ay mahimbing nang natutulog. Ngunit si Mama, na nasa tabi ng sanggol naming kapatid, ay hindi mapakali. Pakiramdam niya ay may kakaibang presensya sa paligid. Maya-maya lang, may narinig siyang mahina ngunit pamilyar na tunog sa bubungan. Tik, tik, tik. Nanlaki ang mata ni Mama. Alam niya ang ibig sabihin nito.
Papa, gising!
Mahinang bulong niya habang niyugyog si Papa, pero hindi agad nagising si Papa. Para bang may kung anong bumibigat sa kanyang katawan. Samantala, si Mama ay napalunok ng laway nang marinig niyang mas lumakas ang tunog sa bubong. Tik, tik, tik. Ngayon, hindi lang sa bubungan nanggagaling ang tunog. Parang gumagalaw ito, lumilipat sa bintana. Dahan-dahang ibinaling ni Mama ang tingin sa may bintana at doon sa kabila ng manipis na dingding ng bahay, may nakita siyang anino. Malalaki ang mata nito, matulis ang tenga, at humahagod ang dila sa mga labi nito. Tila sabik na sabik sa laman. Si Papa sa wakas ay biglang napabangon. Sa isang iglap dinampot niya ang itak at mabilis na lumapit sa pinto. "Huwag mong bubuksan!" Bulong ni Mama, nanginginig sa takot. Sa halip na buksan, sinilip muna ni Papa ang siwang ng pinto. Wala siyang makita. Tahimik, para bang walang tao sa labas. Pero nang umangat ang tingin niya sa may itaas ng pinto, doon niya nakita ang isang bagay na nagpabangon sa lahat ng balahibo niya. Isang kamay na may mahahabang kuko ang nakasampay sa itaas ng pinto. Mahigpit ang pagkakakapit nito.
Tila ba hinihintay lang silang lumabas. Napaatras si Papa. Mabilis niyang sinabihan si Mama na kunin ang bawang at asin. Agad namang kinuha ni Mama ang isang supot ng asin mula sa kanilang baul at nagsimulang isaboy ito sa pinto at bintana. Tik, tik, tik. Biglang tumigil ang tunog, tahimik ulit. Makalipas ang ilang segundo, narinig nilang may dumaan sa bubungan, isang anino, ang mabilis na lumipad papunta sa kakahuyan. Natapos ang gabing iyon, pero hindi nila alam kung kailan ito babalik. Kinabukasan, nagdesisyon si Papa na humingi ng tulong sa isang albularyo. Sinabihan sila nito na ang matandang manghihilot na dumalaw sa kanila ay hindi isang ordinaryong tao, isa itong aswang na nagkukubli sa anyo ng isang matanda upang makalapit sa mga sanggol. Malakas ang loob ng aswang na yon. Dahil nakapasok na siya sa bahay niyo, babalik at babalik yan hanggang makuha niya ang gusto niya. Sabi ng albularyo habang nag-aalay ng dasal sa kanilang bahay. Simula noon, naglagay sila ng bawang at asin sa bawat sulok ng bahay. Tuwing gabi, hindi na sila natutulog ng mahimbing. Si Papa ay palaging may hawak na itak, habang si Mama naman ay laging gising, binabantayan ng kapatid naming sanggol. Lumipas ang mga linggo at hindi na bumalik ang matanda, pero isang gabi, habang natutulog na ang lahat, may isang anino sa malayo ang nakatayo lang, nakatitig sa kanilang bahay. At nang dumaan ang isang ilaw mula sa bahay ng kapitbahay, nakita ang isang pares ng namumulang mata. Galit, gutom, at naghihintay ng tamang pagkakataon upang bumalik. Tik, tik, tik. Manghihilot, Part five, Ang Gabi ng Bangungot. Makalipas ang isang linggo mula nang huling marinig nina Mama at Papa ang nakakatakot na tunog na tik, tik, tik. Unti-unti nilang inakalang tapos na ang lahat, ngunit may kung anong bumabagabag pa rin kay Mama. Pakiramdam niya, hindi pa tapos ang bangungot na dulot ng matandang manghihilot. Gabi bandang alas dos ng madaling araw, tahimik ang paligid, tanging maririnig lamang ay ang huni ng mga kuliglig at ang mahihinang yapak ng mga baka sa likod bahay. Pero sa loob ng kanilang bahay, may isang bagay na hindi normal. Si Papa na sanay ng mahimbing matulog, ay biglang nagising na pawis na pawis, para bang may mabigat na nakadagan sa kanyang dibdib. Hindi siya makakilos, hindi siya makapagsalita, at sa sulok ng kanyang paningin, may naaninag siyang isang anino sa may dingding. Isang balingkinitang figura ng babae, may mahahabang kuko at tila hindi humihinga.
Unti-unti itong gumalaw. Habang si Papa ay hindi makagalaw sa kanyang higaan, ramdam niyang palapit ito ng palapit hanggang sa lumutang ito sa gilid ng kama. Doon niya nakita ang mukha nito, ang matandang manghihilot, pero iba na ang anyo niya. Namumutla ang balat nito, mahaba ang kanyang dila na parang ahas, at ang mga mata niya hindi lang basta pula, kundi parang may kumikislap na apoy sa loob nito. Bumuka ang bibig ng matanda, nagsimulang lumabas ang mahahaba nitong ngipin. Si Papa kahit hindi makagalaw pilit niyang inaabot ang itak sa tabi ng kama. Pero bago pa niya magalaw ang kanyang kamay, biglang bumagsak ang isang bagay mula sa itaas ng bubong, isang itim na manok. Kasabay nito, sumabog ang isang malakas na pag-iyak mula sa labas ng bahay, isang sigaw na hindi normal, isang halakhak na tila nagmumula sa impyerno mismo. Ha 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 ha! Biglang nagising si Mama. Agad niyang tinapik si Papa, at sa isang iglap nakagalaw na ito. Hingal na hingal siya habang nanginginig ang kanyang buong katawan. Papa, anong nangyari? Tanong ni Mama. Agad na lumingon si Papa sa gilid ng kama. Wala na ang matanda. Nagmadali silang bumangon. Nang tingnan nila ang sanggol naming kapatid, nanlalamig ito at nanginginig sa takot. Mahina itong umiiyak. Tila ba may nakakatakot na bagay itong nakita sa panaginip. Sinilip ni Papa ang bintana at doon, sa malayo, sa ilalim ng isang malaking puno ng balete, nakita niyang may isang hubad na babae. Nakaupo sa lupa, nakatalikod sa kanila. Nangingisay ito, parang may gumagalaw sa ilalim ng kanyang balat. Napaatras si Papa. Napansin niyang may iniwang marka sa sahig ng bahay, isang bakas ng paa na hindi pangkaraniwan. Mahaba at matulis ang mga daliri nito, at sa halip na normal na talampakan, para itong mga paa ng isang malaking ibon. Aswang! Biglang bumukas ang pinto ng bahay nila kahit walang hangin. Nagsimula nang sumabog ang tahol ng mga aso sa paligid, ang ilan patakbong lumalayo na parang takot. Agad na dinampot ni Mama ang asin at bawang, saka ito itinapon sa labas ng pinto. Isinara ni Papa ang pinto at mabilis na inilagay ang krus na yari sa kawayan sa itaas ng pintuan. Nagdasal sila ng taimtim, at nang muli nilang silipin ang ilalim ng puno ng balete, wala na ang babae. Tahimik ulit ang paligid, pero alam nilang hindi pa ito tapos. Kinabukasan, isang nakakakilabot na balita ang lumabas sa kanilang baryo. Ang matandang manghihilot, ang parehong matandang dumalaw sa kanila ilang linggo na ang nakalipas, ay natagpuang patay sa likod ng isang lumang bahay sa dulo ng baryo.
Hubad ito, puno ng galos at sugat ang katawan, at may isang malalim na hiwa sa kanyang tiyan, tila ba may lumabas na kung anong nilalang mula sa loob nito. Sa tabi ng kanyang katawan, may isang itim na uwak na patay rin nakatihaya na parang sabay silang binawian ng buhay. Nagtinginan sina Mama at Papa. Alam nilang may nangyaring hindi pangkaraniwan. Alam nilang hindi isang ordinaryong tao ang matandang iyon. At alam nilang may mas malala pang darating. Sa sumunod na gabi, habang mahimbing na natutulog ang kanilang sanggol, isang anino ang muling lumitaw sa may bintana. At bago sila tuluyang makatulog, narinig nilang muli ang tunog na matagal na nilang kinatatakutan. Tik, tik, tik. Muling bumalot ang takot sa kanilang bahay. Mula sa labas, naririnig nina Mama at Papa ang nakapanghihilakbot na tunog na nagpapahiwatig ng presensya ng isang aswang. Si Papa, mahigpit na nakahawak sa itak habang dahan-dahang lumapit sa bintana. Ramdam niya ang mabilis na tibok ng kanyang puso. Si Mama naman buhat ang sanggol at mahigpit na niyayakap ito, pinoprotektahan mula sa kung anong nilalang ang nag-aabang sa kanila. Biglang sumayaw ang liwanag ng gasera. Parang may malamig na hangin na dumaan sa loob ng bahay, pero sarado ang lahat ng bintana at pinto. "Papa, may ibang tao sa loob ng bahay." Mahinang bulong ni Mama, nanginginig ang boses. Dahan-dahang lumingon si Papa. At doon niya nakita ang isang anino sa may sulok ng silid. Nakatayo, hindi gumagalaw. Pahaba ang katawan nito. May mahahabang braso at tila hindi humihinga. Napatras si Papa, nanginginig ang kamay sa paghawak sa itak. "Sino ka?" Sigaw niya, ngunit hindi ito sumagot. Sa halip, unti-unting gumalaw ang anino. Mabagal ngunit sigurado. Mula sa sulok ng silid, dahan-dahang umusad papalapit sa kanila. Doon nila nakita ang anyo nito. Isang matandang babae, walang saplot, payat na payat, at ang balat nito ay parang tuyo at punit-punit. Ang mukha niya ay walang emosyon pero ang kanyang bibig, unti-unting bumuka at lumitaw ang kanyang matutulis na ngipin. Si Mama halos hindi na makahinga sa takot. Ang kanilang sanggol ay umiiyak na ng malakas, tila ba nararamdaman ang panganib, at sa isang iglap lumundag ang matanda papunta sa kanila. Mabilis na iniharang ni Papa ang itak, ngunit hindi ito tumama sa anuman, parang usok lang ang katawan ng matanda at agad itong nawala sa ere. Ha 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 ha! Umalingawngaw sa buong bahay ang nakabibinging halakhak ng matanda, tila nanggagaling ito sa lahat ng sulok ng bahay. Maya-maya narinig nila ang malalakas na kalabog sa bubong, may isa pang nilalang sa itaas ng bahay. Nagmamadaling dinampot ni Mama ang asin, at agad itong isinaboy sa bawat sulok ng bahay. Si Papa naman, Pinuksan ang pinto at tinapunan ng tingin ang labas. Doon niya nakita ang dalawang pares ng mata na namumula sa dilim. Isa, dalawa, tatlo. Apat na nilalang ang nakatayo sa labas ng kanilang bahay, unti-unting lumalapit. Papa, ano yan? Marami sila. Sigaw ni Mama. Si Papa, hindi na nagdalawang isip. Binuhos niya ang asin sa pintuan at winisikan ang bintana ng banal na tubig na bigay ng albularyo.
Ah!
Narinig nilang sumigaw ang isa sa mga nilalang, para bang nasusunog ang balat nito. Maya-maya isa-isang umatras ang mga anino sa labas. Mabilis silang tumakbo papunta sa kakahuyan. Naglaho sa dilim, tahimik ulit ang paligid. Pero alam nilang hindi iyon ang katapusan. Bago sila bumalik sa loob, napansin ni Papa ang isang bagay na naiwan sa lupa malapit sa kanilang bahay. Isang punit na damit, kulay lila ito, may burdang bulaklak sa gilid. Isang damit na pagmamay-ari ng matandang manghihilot. Kinabukasan, buong baryo ang nag-uusap tungkol sa mga kakaibang tunog at sigaw na narinig nila noong gabi. Ang ibang kapitbahay ay sinasabing may nakita silang mga itim na ibon na lumilipad sa itaas ng bahay nina Mama at Papa, habang ang iba naman ay nagpatunay na may mga anino silang nasilayan sa kakahuyan. Pero ang mas nakakakilabot ay ang balita mula sa kabilang baryo. Isang buntis ang natagpuang patay, walang dugo sa katawan, at may malaking sugat sa tiyan. Ang mga aswang! Bumabalik sila, bulong ng matandang albularyo habang iniinspeksyon ang katawan ng biktima. Gabi na naman, si Papa mas lalong hindi na makatulog, laging hawak ang itak, ang asin at bawang ay nakapalibot sa buong bahay. Si Mama naman, hindi na rin bumibitaw sa dasal. Pero sa kabila ng lahat ng paghahanda nila, isang bagay ang hindi nila napansin, nasa loob na ulit ang panganib. Tik, tik, tik. Mula sa loob ng kanilang silid, agad na tumayo si Papa. Hinigpitan ang hawak sa itak, si Mama, napalunok ng laway habang mahigpit na niyayakap ang sanggol. Dahan-dahan nilang sinundan ang tunog, hanggang sa napansin nilang may isang bahagi ng dingding ang tila gumagalaw. Si Papa, nanginginig man ang kamay, ay inangat ang gasera upang mas makita ito ng malinaw. At doon nila nakita ang isang bagay na nagpahinto sa tibok ng kanilang puso. Isang mata. Isang mapulang mata ang nakasilip mula sa maliit na butas sa dingding. Dahan-dahan itong pumipikit at bumubukas, nakatitig direkta sa kanilang sanggol. Si Papa agad na sinaksak ang itak sa dingding.
Isang nakakapanindig balahibong sigaw ang umalingawngaw sa buong bahay. Sa isang iglap, lumindol ang buong bahay. Parang may malakas na puwersang dumaan sa paligid. Ang mga ilaw ng gasera ay pumapalya, ang bintana ay bumubukas at sumasara ng mag-isa, at sa isang iglap, bang! Biglang bumagsak mula sa kisame ang isang malaking nilalang, ang matandang manghihilot, pero hindi na siya mukhang tao. Ang balat niya ay itim na parang uling. Ang mga kuko niya ay singhaba ng daliri ng isang bata at ang kanyang dila ay umaabot sa kanyang dibdib. Sa sobrang bilis, lumundag ito papunta sa kama ng sanggol. Ngunit si Mama, mabilis na itinapon ang isang dakot ng asin sa mukha ng matanda. Nagkikisa ito sa sahig, tila ba natutunaw. Hindi na nagdalawang isip. Si Papa, itinutok niya ang itak at walang pag-aalinlangan niyang tinaga ang ulo ng matanda. Splat! Sa isang iglap, huminto ang ingay. Ang katawan ng matandang manghihilot ay nangisay sa lupa at unti-unting natuyo, parang pinatuyong balat ng ahas. Ang dugo nito ay hindi pula kundi itim, at bumula ito habang dahan-dahang naglalaho ang katawan nito. Tahimik na ulit ang paligid. Si Mama mahigpit na yakap ang sanggol habang umiiyak. Si Papa nanatiling nakatayo, hawak ang itak, tinititigan ang natutunaw na bangkay sa harap nila. Kinabukasan, lumipas ang mga linggo, ngunit hindi pa rin tuluyang nawala ang takot sa puso nina Mama at Papa kahit wala ng tik, tik, tik na naririnig sa gabi. Ramdam pa rin nila na may isang bagay na hindi pa tapos. Isang gabi sa pinakatahimik na oras ng madaling araw, biglang nagising si Mama. Para bang may malamig na hanging dumaan sa loob ng bahay. Pagtingin niya sa tabi niya, mahimbing ang tulog ni Papa. Sa kabila, mahimbing din ang tulog ng kanilang anak, pero may kakaiba. Napansin niyang may kakaibang amoy sa loob ng silid. Isang amoy na pinaghalong bulok na karne at dugo. Bumangon siya ng dahan-dahan at tumingin sa paligid. Sa liwanag ng gasera, napansin niyang may aninong gumagalaw. Sa sahig, isang mahabang anino na parang may nakayukong nilalang sa tabi ng kama ng kanilang anak. Nanlaki ang mga mata ni Mama. May isa pang aswang! Pinilit niyang isigaw ang pangalan ni Papa pero wala siyang boses. Para bang may pumipigil sa kanya upang magsalita. Dahan-dahang lumingon ang nilalang sa kanya. At doon niya nakita ang mukha nito, ang matandang manghihilot, pero imposible. Patay na ito. Sinabi ko na sa'yo. Babalik ako. Bulong ng matanda, nanginginig ang boses na parang maraming tinig na nagsasalita ng sabay-sabay. Ang kanyang balat ay lalong naging maitim. Ang kanyang mga mata ay lalong pumula. Ang kanyang mahahabang kuko ay nakapatong sa gilid ng kama, nakahanda ng sunggaban ng kanilang anak. Dahil sa takot at galit, hindi na nagdalawang isip si Mama.
Dinampot niya ang bote ng banal na tubig at ibinuhos ito sa nilalang. Ah! Nagkikisa ito, ang kanyang balat ay nagsimulang matunaw at isang napakalakas na alingawngaw ang lumabas mula sa kanyang bibig, isang halakhak na parang nanggaling sa impyerno. Biglang nagising si Papa at agad na dinampot ang kanyang itak. Sa huling pagkakataon, sinugod niya ang natutunaw na nilalang at buong puwersang tinaga ito sa leeg. Splat! Bumagsak ang katawan nito sa sahig. Ang ulo nito ay gumulong papunta sa isang sulok. Ngunit bago ito tuluyang matunaw, isang ngiti ang lumitaw sa labi nito. Huwag kayong matulog. Babalik pa ako. At sa isang iglap tuluyang naglaho ang bangkay nito, parang abo na itinangay ng hangin. Ang tunay na wakas. Matapos ang gabing iyon, umalis sina Mama at Papa sa kanilang bahay. Hindi na nila hinintay kung ano pang maaring mangyari. Lumipat sila sa ibang bayan, malayo sa lumang tahanan na naging saksi sa kanilang bangungot. Ngunit sa tuwing sasapit ang dilim, sa tuwing maririnig ni Mama ang pagaspas ng hangin sa labas, sa tuwing matutulog ang kanilang anak, naaalala niya ang huling sinabi ng matanda. At sa isang gabi habang patulog na siya, naramdaman niyang may malamig na hangin na dumaan sa kanyang leeg, at isang bulong ang narinig niya sa kanyang tenga. Huwag kang matulog. Andito lang ako. Ito po ay totoong pangyayari sa buhay ng pamilya ko. Maraming salamat po sa lahat ng naniwala at sumuporta sa kwentong ito. Para naman sa mga hindi naniniwala, good luck po sa inyo. Baka isang araw ay kayo mismo ang makaranas ng hindi maipaliwanag na pangyayari. Tandaan natin, hindi natin alam ang lahat ng bagay sa mundo. Hindi lang tayo ang nabubuhay dito. Maraming misteryo ang hindi pa natin ganap na nauunawaan. Hindi masamang makinig sa mga kwento ng iba dahil minsan, ang pag-iingat ay nagmumula sa pagiging mapanuri at mapagmatyag. Sa mga mahilig sa ganitong uri ng kwento, maraming salamat sa inyong pagsuporta. Sana ay nagbigay ito ng aral at babala sa lahat. Huwag basta-basta magtitiwala, lalo na sa hindi mo lubusang kilala. Maraming salamat, Sir Frey. Sana mapili mo ang kwentong ito para sa iyong channel. Patuloy niyo pong suportahan ang aming mga kwento at huwag kalimutang isubscribe ang channel, i-like ang mga videos at i-share sa inyong mga kaibigan. Maging mapagmatyag, maging maingat, dahil baka sa isang gabi may marinig ka ring tik, tik, tik.